Kakabsat, mga bunsoy, andito tayo sa original pares House dito sa Retiro. Tingnan nyo naman, oh, pinipilahan talaga. Dito, isa sa pinaka-original na pares. Pinakamasarap na pares. Pinipilahan talaga. Itong Pares Mami House, kakain tayo rito. Order tayo ng specialty nila pares. Yan. Pero wala na yata lugar. Hanap tayo ng lugar, oh, diba? Punuan eh. Kaya pinapakita ko lang muna itong labas. Mamaya, nagkukain na tayo. Upload videos ulit. Yeah. Pinapakita ko lang itong original pares House dito sa Retiro. NS Amoranto Street. Yan. Original pares talaga to. Yan, kakabsat, mga bunsoy, bye-bye. Ingat and God bless. Mamaya kakain ako. I-upload natin pa nakapwesto. Pakahanap na tayo ng pwesto. Wala kasi, wala mapwesto, ano. Yan. Mamaya mag-upload ulit tayo. Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Ingat.